Ang bidyong ito ay itinag naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Ronnie at mula naman ito kay TikTok user Achi. Ayon sa kanyang kwento ay kuha ang bidyong ito taong dalawang libo dalawampu't dalawa, alas otso na ng gabi, habang sila ay nagpa-practice ng kanyang mga kagrupo para sa isang paparating na kompetisyon. Pero mula sa bidyong ito ay may napansin silang kakaiba na nagbigay ng kilabot sa kanila. Mula sa maikling bidyong ito ay makikita sa ikalawang palapag ng gusali ang pagdaan ng isang itim na figura o anino na walang sino man sa kanila ang nakapansin ng mga oras na ito. Ayon pa kay Achi ay sila na lamang ng mga dancer at trainer ang naroon ng mga oras na ito at nakapatay na di umano ang mga ilaw sa ikalawang palapag ng gusali, kung kaya naman sa kanilang palagay ay posibleng isang multo ang nakunan nila nung gabing ito. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. Ang mga videong inyong mapapanood ay mula sa TikTok account na Smug Poppy na pagmamayari ng mag-amang Jamie at Case na idinudokumento ang kanilang mga nakapangingilabot na karanasan sa loob ng kanilang tahanan na di umano'y ginagambala ng isang entity o demonyo. At ang unang video na inyong mapapanood ay kuha isang araw habang sinusubukan nila ang nabili nilang thermal camera.
Set up. Yeah?
Yeah. I just keep feeling...
We've got a thermal camera, so this should detect it. Both running. What?
Yeah.
Sorry, carry on.
No, I just keep feeling like a cold breath around my neck and I really don't <laughs> like it.
Okay. Well, this will capture it. I'm looking at two cameras recording in sync. One's a thermal, the other one's just like a GoPro. Well, I was looking at the other, I was looking at the GoPro.
It just happened then. I'm not f***ing joking.
I'll have to go back on.
Habang sinusubukan nila ang thermal camera, makikita mula sa likuran ni Case ang paglitaw ng isang itim na figura na hindi makikita sa normal na camera pero naramdaman din naman ni Case.
Dahil mas madalas na may nagpaparamdam kay Case at madalas niyang nararamdaman na may humahawak sa kanya, gayong wala naman siyang nakikitang kahit na ano, ay muli nilang sinubukan ang thermal camera.
Who is it that keeps bothering me? Who is it? Oh my God. I don't want to do this anymore.
Mula sa videong ito, habang si Case ay nakaupo sa isang upuan, makikita mula sa kuha ng thermal camera ang paglitaw ng mga kamay na ito na animoy may kung ano na nasa kanyang likuran. Naramdaman din naman ito ni Case pero nang agad siyang tumingin sa kanyang likuran ay wala namang kahit na ano na naroon. Makalipas ang ilang araw matapos ang pangyayaring ito, muling nakaramdam ng kakaiba si Case sa loob ng bahay at muli niyang sinubukan na mag-record gamit ang kanilang thermal camera.
Come on. Show yourself on one of these thermal scans. Too scared, huh? <gasps> What the hell was that? Shit. Oh. <gasps> What the?
Habang gamit ni Case ang thermal camera, narinig niya ang isang nakapangingilabot na tinig na tila ba nagpapaalis sa kanya. At nang lumabas na nga siya sa kanyang kwarto ay nakita niya ang pagdungaw ng isang imahe na maya-maya pa ay lumabas na ng pinto at sumugod patungo sa kanya.
Ayon kay Case, bagamat nagulat siya ay hindi naman siya nasaktan. Pero tumalsik ang thermal camera dahil sa nangyaring ito. Pero totoo nga kaya ang mga nakunan nila sa bidyong ito? May isang entity o demonyo nga kaya na gumagambala sa kanilang tahanan? Kayo, ano sa palagay nyo? Wait, napansin ko na eighty percent sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa eighty percent na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating. Ang Russian ghost hunter na si Tim Morozov ay kinontak ng isa sa kanyang mga viewers para paimbestigahan ang isang misteryosong bato na nasa kalagitnaan ng isang kagubatan sa Russia. Ayon sa kwento nito ay naglalaman di umano ang bato na ito ng mga kakaibang sulat na sa kanilang palagay ay may kinalaman sa black magic. Dahil ayon sa mga kwento ay nag-iiba ang pakiramdam ng mga taong lumalapit sa bato na ito na kung minsan pa nga ay nawawala sila sa kanilang sarili at nagagawa nilang saktan ang kanilang mga kasama. At sinubukan niyang magtungo ni Tim sa nasabing gubat para hanapin ang di umano'y misteryosong bato.
Тут есть кто? Сейчас. Сзади услышал какой-то хруст, словно сломалась ветка. Но, возможно, это какой-то зверь или птица. Может, кто-то испугался меня. Друзья, в пределах тех координат, которые мне дали, к сожалению, я ничего не нашел. Никакого камня. Друзья, в пределах тех координат, которые мне дали, к сожалению, я ничего не нашел. Никакого камня. Друзья, в пределах тех координат, которые мне дали, к сожалению, я ничего не нашел. Никакого камня. Возможно, что и камня никакого и не было. Это просто выдуманная история.
Inabot na ng gabi si Tim sa gitna ng gubat at hindi niya nagawang mahanap ang di umano'y misteryosong bato. Kaya naman sa puntong ito ay inisip niya na baka gawa-gawa lamang ang tungkol dito. Pero habang si Tim ay nasa labas ng kanyang tent, ay nakunan ng kanyang kamera mula sa bahaging ito ang animoy isang tao na walang kahit anumang dalang ilaw na palihim na nagmamasid sa kanya. Hindi ito napansin ni Tim nung mga sandaling ito, pero habang siya ay nasa loob na ng kanyang tent, ay nakarinig siya ng mga tunog mula sa labas.
Друзья, у меня сейчас была выключена камера, поэтому записать я этого не смог. А, но я еще не спал, лежал просто в палатке и услышал женский крик. Кричала женщина. Кто здесь? Вам нужна помощь? Кажется, кричали оттуда. Вы слышите меня? Вам нужна помощь? Где какая-то ерунда. Никто не отзывается. Тишина. Но я теперь точно не усну после такого крика. Какого? Друзья, прибор, фиксирующий паранормальную активность, подает сигнал.
Не ищи его.
Что не искать? Камень? Кто ты? Назовись. Ты слышишь меня?
Замолчи.
Кто бы ты ни был, кто сейчас со мной выходил на связь, ты мне можешь ответить?
Сиди тихо.
Nagumpisa nang marinig ni Tim ang mga malalakas na pagsigaw ng animoy isang babae mula sa malayo. Sinubukan naman itong tawagin ni Tim pero wala namang sumasagot sa kanya. Matapos nito ay nagumpisa na ring magbigay ng mga salita ang kanyang spirit box na tila ba may kung anong naroon na binabalaan siya na wag nang ituloy ang paghahanap sa di umano'y misteryosong bato. Pero hindi pa rin nagpatinag si Tim at tila ba mas lalo pa siyang nahiwagaan sa batong ito.
Если ты меня слышишь, ответь мне. Кто здесь? Это пипец. Еще женщина кричала очень близко. Я слышал ее шаги.
Она была сейчас здесь, прямо здесь. Прямо вот здесь. Раскинула руки и кричала. Что это за ерунда такая?
Muling narinig ni Tim ang babaeng sumisigaw at nang gumamit na siya ng thermal camera ay nagawa niyang makita mula rito ang isang imahe ng animoy isang tao na nagmamasid sa kanya mula sa dilim na walang kahit anumang dalang ilaw. At nang muli ngang narinig ni Tim ang malakas na pagsigaw ng babae, ay muli niya itong nakita sa kanyang thermal camera na ngayon ay mas malapit na sa kanya.
Теперь поздно.
Что поздно?
Ты меня не слушал.
И что теперь?
Тебя заметили.
Ответь мне, что теперь будет? Я спрашиваю, что тебе нужно от меня?
Предупреждаю. У меня ружье. Если вы не прекратите, я открою огонь.
Muling narinig ni Tim ang pagsigaw ng babae, pero sa pagkakataong ito ay naglabas na siya ng armas na mukhang naging epektibo dahil hindi na niya muli pang narinig ang mga boses. Kung gusto niyong mapanood ang kabuuan ng bidyong ito at ang iba pang mga investigasyon ni Tim, bisitahin at mag-subscribe na rin kayo sa kanyang YouTube channel na Tim Morozov. Ang bidyong ito ay itinag naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Ashura at mula naman ito kay TikTok user Gian na kalimitang gumagawa lamang ng mga content na may kinalaman sa mga motor. Pero nitong nakaraan ay nagbahagi siya ng isang kakaibang video nakuha isang gabi nang merong mangyari na makapanindig balahibo sa kanilang tahanan.
Balik ko sila ng ungo. Ano guys? Ano man eh? Nagawawa na sila. Ang isa buong talaga. Mas na ni. Este, ungo. Giungo na mi diri. Pantag tao lang ni patay ning buang lagi. Ano ni? Kay gawas na to, way tao. Awa, gawas na to. Awa, awa bitana na mo. Hmm? Hmm? Way tao. Piste na ni. Flashlight na ako ha. Oh. Hmm? Way tao. Inutang lang yung lugar eh. Unsa man giungo na ka diri? Giungo na man taning style. Wa lagi, wala gid lagi. Awa. Oh, gawas na to ah. Gawas na ko. Wa gid.
Patay man ni. Hmm? Hmm?
Mula sa videong ito ay nagawang maidokumento ni Gian ang malalakas na pagkalampag ng kanilang mga bintana. Yun ay kahit hindi naman malakas ang hangin nung gabing ito. At isa pa ay makikita din natin na misteryosong gumagalaw ang mga bintana. Pero sa tuwing siya ay lumalabas para tignan ang mga ito, ay wala namang kahit na ano na naroon. Ayon kay Gian ay hindi niya maipaliwanag kung ano ito at kung paano nga ba ito nangyayari. Pero ilang gabi na rin di umano itong gumagambala sa kanila. At nanawagan din siya sa kung sino man na makakatulong sa kanila na malutas kung ano man ito. Pero posible nga kaya na ginagambala sila ng isang multo o entity? Kayo ba? Ano sa tingin niyo ang isang ito? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Claire Hart-Hart. At kuha naman di umano ang bidyong ito isang araw habang siya ay gumagawa lamang ng isang simpleng TikTok video sa labas ng kanilang tahanan. Ngunit matapos niya di umanong mapanood ang bidyong ito, ay meron siyang napansing kakaiba sa likuran ng kanyang sasakyan. Makikita mula sa kanyang sasakyan ang paglitaw ng isang imahe na animoy isang tao na dumadaan sa likuran ng kanyang sasakyan na bagamat makikita di umano ang pulang pangibaba, ay hindi di umano makikita ang kalahati ng katawan. Ayon pa sa ating sender ay wala naman di umanong tao na naroon nung mga oras na kinuhanan niya ang bidyong ito. Kaya naman laking pagtataka niya matapos niya itong makita. Pero isa nga kayang multo ang nakunan niya sa bidyong ito. Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon.
At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Shoutout sa ating channel members, ang Team Loyal, Zedle P H, Agustin Guban Vlog, Pumpkin Scully, Jumar Safe, Noel Akil, Okutsulin, Benji Kalantas, at Shara Maylelay. Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!